Pinaringgan ng It's Showtime host na si Anne Curtis ang kontrobersyal ngayong aktor na si Xian Lim kaugnay naman sa breakup nito sa kapwa niya Showtime host at malapit na kaibigan na si Kim Chiu. Ang naging pagpaparinig ni Anne Curtis ay naganap naman sa It's Showtime nitong nakaraang araw sa segment ng Expecially for You. Sa kalagitnaan kasi ng segment ay natanong ni na Vice Ganda at Anne kung papaano nag-break up yung searcher at ang ex-boyfriend niya. At yung naging break up ng dalawa eh nakipagkita si ex kay searcher para i-break lang pala. At doon na nga pumasok ang hirit ni Anne Curtis na may kilala daw sila na nag-aya muna ng date, nagpaluto at kumain ng steak, tapos nakipag-break bigla. Very obvious na yung steak story ni na Kim Chiu at Xian Lim ang binabanggit dito ni Anne. Matatandaan kasing usap-usapan na nagpaluto muna ng steak si Xian kay Kim bago ito nakipag-break.
Nag-aya mo na ng date, kumain ng steak.
Narito ang sinabi ni Anne. Naalala mo meron dito nag-aya muna ng date, kumain ng steak tapos tsaka lang brineak. Ayon sa mga netizens, mukha daw isa itong patama kay Xian Lim pero sayang lang kasi absent si Kimmy sa episode na to. Sobrang nakakatawa umano siguro ang magiging reaksyon ni Kim, especially since almost never nagpaparinig si Anne Curtis sa Showtime. Matatanda ang laman lagi si Kim Chiu ng mga hirit ni Vice Ganda at ng mga kapwa niya It's Showtime host patungkol sa breakup nila ni Xian Lim, especially yung paluto steak incident na ito. Pero matatandaan naman ding never inadmit ni Xian kung totoo nga ba ang kwento o urban legend lang ito. Pero ayon sa mga netizens, yung reaksyon ni Kim Chiu ang tila dead giveaway na totoo nga yung kwento. Samantala, nagbigay naman ng reaksyon kamakailan si Kim Chiu sa naging pag-amin ni Xian Lim kay Boy Abunda ng relasyon nito sa producer na si Iris Lee. Pinahiwatig ni Kim Chiu sa Showtime na hindi siya nasaktan o wala siyang pake sa bagong jowa ng ex-boyfriend niya. Narito yung eksena. Gusto mo bang mag-sample, Kim? Anong gusto mong kantahin? Gusto mo interviewin ka na lang namin? Hindi. Huwag ganon, hindi masakit. Matatandaan chismis ngayon sa social media na meron ng relasyon sina Xian Lim at Iris Lee bago pa man nakipag-break si Xian kay Kim. twenty twenty-one pa magkakilala sina Xian at Iris matapos nilang magkasama sa Vivamax film noon na Parang Kayo Pero Hindi. Pero ayon naman kay Xian sa naging interview niya kay Boy Abunda, hindi ang chismis at naging sila lang ni Iris Lee after ng breakup nila ni Kim Chiu. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Chika ni Ogie Diaz, before mag-break Kim and Xian, nag-request si Xian kay Kim na ipagluto ng paboritong steak. Excited daw si Kim ipagluto si Xian, then habang kumakain sila, Xian said maghiwalay na lang tayo, tutal ayaw din naman sa akin ng family and friends mo. Di ba si Kim has this habit of paninira after breakup? Siya lang yan at si Vice ang sources ni O G D, hahaha, but keep it coming Kim C, Pipeti kasi eleven years din yon. Nag-react din si O G about sa chika niya about the steak na sobrang nagtrending daw. Not his exact words, pero yung source ko tawang-tawa daw, kay Kim talaga galing.